Iniutos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Kamara na gumawa ng batas na magpapataw ng mas mabigat na parusa sa agricultural smuggling. Pinangunahan din ng Pangulo ang pamamahagi ng bigas sa mga lalawigan ng Panay. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Nasa bagong Pilipinas na tayo, hindi nalulusot ang inyong mga lumang estilo. Hindi na pwede ang inyong mga kalokohan ngayon.
Ito ang mahigpit na babala ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mga individual at kumpanyang sangkot sa smuggling at hoarding. Ayon sa Pangulo, bagaman tuloy ang hakbang ng pamahalaan na mapababa ang presyo ng mga agricultural product, nananatiling mataas ang presyo ng ilang bilihin dahil sa mga tiwaling individual na ito.
Marami po rin po tayong malaking nakakapanloloko ng kapwa. Tunay, tu-, tunay po ang nakakagalit ng mga smuggler at hoarder na yan. Nasisira ang daloy ng merkado, kaya tumataas ang presyo ng mga pangunahing bilihin dahil sa kanilang mga iligal na gawain.
Kaya't nakikipag-ugnayan na ang Pangulo sa Kongreso na maamyendahan ang batas upang tuluyan ng maging krimen ang agricultural economic sabotage at bigatan pa ang parusa para rito. Patunay anya ito na walang sisinuhin ng pamahalaan pagdating sa mga iligal na gawain. Hinimok din ng punong ehekutibo ang publiko na maging mapagmatyag at huwag mag-atubiling ipagbigay alam ang mga smuggler at hoarder.
Huwag po kayong matakot na magsuplong. Tandaan po ninyo, kasabay ng pagsulong ng bagong Pilipinas ay ang pagkakaroon ng panatag, masagana at matatag na buhay. Angkinin po natin ito.
Pinangalanan mismo ng Pangulo kamakailan ang ilang kumpanyang sangkot umano sa smuggling at nasampahan na ng patong-patong na kaso. Samantala, Visayas Region naman ang nakinabang sa rice subsidy program ng pamahalaan. Sa probinsya ng Capiz, nakatanggap ng tig twenty-five kilo na bigas ang nasa isang libong benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps. Giit ng Pangulo, paraan ito ng pamahalaan para mapagaan ang buhay ng ilan nating kababayan.
Dumayo po ulit kami dito ngayon upang personal na maghatid ng libreng bigas sa mga minamahal nating Capiznon upang makabawas sa inyong alalahanin sa pagkain.
Inatasan ng Pangulo ang Agricultural at Finance Department upang mas mapabilis pa ang mga benepisyo para sa mga magsasaka. Kabilang na ang Rice Competitiveness Enhancement Fund o R C E F, maging ang Rice Farmers Financial Assistance Program na may labintatlong bilyong pisong pondo.
Dalawang milyon at tatlong daang libong mga magsasaka ang makakatanggap ng tigli limang libong piso bilang ayuda sa kanilang pagsasaka, lalo na sa panahon ng tagtuyot.
Namahagi rin ang Pangulo ng bigas sa Antique para sa four P's beneficiaries at ilang pamilya na apektado ng African Swine Fever. Iniutos niya sa D P W H Region six na ayusin ang Paliwan Bridge na mahalaga ang papel sa transportasyon ng mga produkto at serbisyo sa lugar.
Yung pong madaliin ngunit dapat tiyakin ay yun ding matibay at hindi substandard ang pagkakagawa ng mga infrastruktura natin.
Tuwang-tuwa naman ang mga nabigyan ng bigas.
Kahit na ganito, makakain kami ng tatlong beses isang araw.
Maraming salamat sa bigas na binibigay ni Pangulong Marcos.
Sa pagbisita naman ni Pangulong Marcos Junior sa Kalibo, Aklan, kung saan namahagi rin siya ng ayuda, inanunsyo niyang mamimigay ang Agriculture Department sa probinsya ng tatlumpung milyong pisong halaga ng tulong upang mapaunlad ang pag-aalaga ng baboy at talaba sa lalawigan. Hinihiling din ng mga lokal na opisyal ng Kalibo sa Pangulo na maging lungsod ang kanilang lugar.
Ang alkalde ng bayan ng Kalibo, eh, malapit na daw, eh, hindi na bayan ang sa pagbati natin sa inyo. Ito ang alkalde ng lungsod ng Kalibo, Yuri Sucro.
Kenneth Paciente para sa Bayan.